Ang Alcatraz Island ay marahil isa sa mga pinakakilalang bilangguan sa kasaysayan. Napapaligiran ng nagyeyelong tubig at malalakas na agos, ito ay itinuturing na hindi matatakasan, ngunit noong nineteen sixty-two, apat na bilanggo ang nakatakas. June twelfth, nineteen sixty-two, isang prison guard ang gumagawa ng isang regular na roll call. Gayunpaman, hindi tumutugon ang isang bilanggo, kaya sinubukan niyang gisingin ito sa pamamagitan gamit ang kanyang batuta. Nakapagtataka, nahulog ang ulo ng preso. Natakot ang guwardiya at inabot siya ng ilang segundo bago niya napagtanto na ito ay isang peking ulo. Makalipas ang ilang sandali, dalawa pang bilanggo ang natagpuang nawawala. Nagsimulang tumunog ang mga alarm sa kulungan. Ito ay dapat na ang pinakamahigpit at hindi matatakasang bilangguan sa mundo. Kahit na tumakas ang mga bilanggo mula sa kanilang mga selda, kailangan nilang tumawid sa isang open space na may anim na tower sa bawat panig. Hindi lamang yon, ang bilangguan din ay matatagpuan sa isang isla at pinapalibutan ng nagyeyelong tubig. Ang Alcatraz Island ay marahil isa sa mga pinakakilalang bilangguan sa kasaysayan. Ito ay isang maximum security prison na matatagpuan dalawang kilometro sa baybayin ng San Francisco. Ito ay orihinal na isang bilangguan ng militar ngunit na-convert sa isang federal na bilangguan noong nineteen thirty-four upang paglagyan ng mga pinakamapanganib na bilanggo. Napapaligiran ng nagyeyelong tubig at malalakas na agos, ito ay itinuturing na hindi matatakasan, ngunit noong nineteen sixty-two, apat na bilanggo ang nakatakas. Sila ay si Frank, ang magkapatid na Anglin, at ang ikaapat na bilanggo, si Allen. Nagsimulang gumawa ng mga krimen si Frank sa edad na labintatlo. Noong inilipat siya sa Alcatraz, kilala na siya sa kanyang mga kasanayan sa pagtakas sa bilangguan, na dati ay nakatakas mula sa Louisiana Penitentiary at Atlanta Federal Penitentiary. Ang magkapatid na Anglin ay kilala sa pagnanakaw sa mga bangko at sinentensyahan ng tatlumpu't limang taon sa bilangguan pagkatapos na arestuhin noong nineteen fifty-eight ang ikaapat na bilanggo. Si Allen ay may mahabang kasaysayan ng pagkakaaresto at pagtakas, higit sa dalawampung beses sa kabuuan at kalaunan ay inilipat sa Alcatraz sa edad na dalawamput walo. May walong butas sa kisame ng bilangguan, pito sa mga ito ay natatakpan ng semento. Ang kanilang plano ay umakyat sa huling vent sa pamamagitan ng hot water pipe. Ngunit ang tanging entrance ay isang maliit na exit sa likod ng bawat selda. Gayunpaman, nagkaroon ng problema. Paano puputulin ang mga bar ng walang mga tool at hindi nakakapukaw sa atensyon ng mga guards? Ang unang plano ni Frank ay gamitin ang mga wire mula sa mga ilaw ng selda upang masunog ang semento, ngunit nabigo ito kaya nagpasya silang maghukay.
Kumuha sila ng mga metal spoon mula sa cafeteria, mga sirang saw blade mula sa pagawaan at mga nail clipper. Ngunit ang maliliit na tool na ito ay hindi makakahukay sa isang konkretong pader. Nang maglaon, gumawa sila ng makeshift electric drill gamit ang kanilang mga kamay na nagpadali sa paghuhukay. Kaya araw-araw mula alas singko trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi, sila ay nagpapai ng semento. Upang takpan ang kanilang mga truck, tinakpan nila ang mga butas ng pinaghalong basang toilet paper at concrete dust. Upang pagtakpan ang tunog ng paghuhukay, si Morris ay tumutugtog ng accordion ng sabay. Nagpatuloy sila sa paghuhukay ng halos tatlong linggo hanggang sa isang gabi nang matagumpay na natanggal ni Morris ang mga bar ng vent. Ngunit sa kanyang pagkadismaya, ang butas ay hindi sapat ang laki para sa kanya upang gumapang at masyadong nakalantad sa labas. Gamit ang kanyang artistic skills, gumawa siya ng peking bakod mula sa hardboard at maingat na pininturahan ito ng parehong kulay gaya ng orihinal. Bawat gabi, nagpatuloy sila sa paghuhukay, pagkatapos ay tinatakpan ng hardboard. Kapag may lumapit na mga gwardiya, inilalagay nila ang mga takip sa butas. Ginamit pa ni Morris ang kanyang accordion upang harangan ang lagusan, habang ang magkapatid na Anglin ay nagsabit ng kapote sa kanilang mga lagusan. Kapag ang butas ay sapat na ang laki, kailangan nilang gumawa ng mga dummies upang maantala ang pagtuklas sa kanilang pagtakas. Ang magkapatid na Anglin ay gumawa ng mga peking ulo mula sa basahan at sabon. Si Allen, na nagtrabaho sa isang barbershop, ay lihim na nangongolekta ng buhok upang gawing mas makatotohanan ang mga peking ulo at nagdagdag pa ng mga kilay, pilikmata at buhok. Ang mga peking ulo na ginawa nila ay tinawag nilang cowhorse. Si Frank ay gumawa ng isang mas makatotohanang ulo mula sa isang malaplaster na pinaghalong sabon at toilet paper na pinangalanan niyang Oscar. Inilagay nila ang mga peking ulo sa mga unan at pinalamanan ng mga damit sa ilalim ng mga kumot upang gayahin ang mga natutulog na katawan. Pagkatapos ay lumabas sila sa butas, tumakbo sa koridor ng bilangguan at tumakbo sa likod ng cell block. Hindi nagtagal ay umakyat sila sa koridor sa itaas ng cell block kung saan nagtayo sila ng isang secret workshop para gumawa at magtago ng mga balsa at flotation device. Lahat ng kailangan nila upang makatawid sa maalon na tubig ng San Francisco Bay. Gamit ang natutunan niya sa mga magasin, nagdisenyo si Frank ng mga life jacket at balsa. Upang palakihin ang balsa, binago niya ang kanyang accordion, inalis ang mga susi at ginamit ito bilang makeshift air pump. Upang maiwasan ang pagtagas o pagkapunit, gumamit siya ng isang pamamaraan na tinatawag na vulcanization, na gumagamit ng init upang palakasin ng goma at gawin itong mas matibay. Gumamit si Frank ng kahoy na nahanap niya para gumawa ng mga sagwan para sa balsa at gumawa din siya ng flashlight, isang maliit na kahon na may mga baterya na nagpapagana sa bombilya.
Naniniwala sila na mayroon silang perpektong paghahanda at ngayon ang kailangan lang nilang gawin ay maghintay ng tamang sandali. June tenth, nineteen sixty-two, sinabi ni Frank sa kanyang mga kasama na lilipat sila sa susunod na gabi. Kinabukasan, inayos nila ang dummy head gaya ng nakasanayan at lumabas ng vent. Ngunit may problemang humarang sa kanilang daan. Hindi sapat ang laki ng butas ni Allen at kailangan niyang palakihin ito. Sinubukan ni Clarence na tumulong mula sa loob gamit ang isang tubo. Dahil sa hadlang sa oras, ang iba ay kinailangan siyang iwan at umalis muna. Bandang alas desis ng gabi, isang guard ang nagulat na nakarinig ng kakaibang tunog tulad ng isang taong hinahampas ang walang laman na drum gamit ang kanilang mga palad. Hinanap niya at ng center guard ang lugar ngunit wala silang nakita. Hindi nila namalayan na mula sa itaas ang tunog. Tinanggal lang ni Frank at ng iba ang takip ng bentilasyon sa bubong at nakatakas sa labas. Sila ay tumakbo sa bubong at nag-iwan ng isang ekstrang life jacket at isang balsa. Dumausdos sila sa kitchen ventilation duct at umakyat sa dalawang bakod na may barbed wire na may taas na limang metro. Sa wakas, isinakay nila ang balsa sa bangka at itinulak ito sa tubig. Nang magsimula na ang pagtakas, si Allen ay patuloy pa ring naghuhukay. Sa wakas ay bumagsak siya sa butas at umakyat sa bubong, ngunit huli na ang lahat. Sandali siyang nakatayo doon. Pagkatapos ay kinailangan niyang bumalik sa selda at humiga sa kama, bigo at miserable. June twelfth, si Officer Lawrence ay gumagawa ng morning roll call. Nang sinubukan niyang tawagin ang tatlong bilanggo, walang sumasagot. Pumasok siya sa selda ni Clarence para gisingin siya, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto niyang isa pala itong dummy. Sumigaw ang isa pang opisyal mula sa selda ni Frank na may dummy din dito at wala na ang tatlong bilanggo. Ang alarm ay tumunog, ang Alcatraz ay naging full lockdown, ang bilangguan ay nanawagan para sa backup, at isang malawakang paghahanap ang inilunsad. Dinagsa ng mga investigador ang isla at natuklasan ang mga secret workshop at pansamantalang kagamitan na naiwan. Ang mga helicopter sa itaas at ang mga patrol boat ay umikot sa paligid ng isla. Ang mga police dogs ay dinala upang subaybayan ang anumang natitirang mga amoy. Habang ang F B I ay nagsisiyasat mabuti, isang lalaki ang lumapit sa kanila. Si Allen, na naiinis sa pag-iwan sa kanya, ay isiniwalat ang bawat detalye ng plano, mula sa paghahanda, oras, hanggang sa mga dadaanan. Ang planong pagtakas ay sabihin sa North China na magpahinga sa Angel Island. Pagkatapos ay magpatuloy sa pagtawid sa Raccoon Channel patungong Marin County, kung saan magnanakaw sila ng kotse para sa transportasyon. Pagkatapos ay magnanakaw sa isang tindahan ng damit upang magpalit. At pagkatapos ay magkahiwalay ng landas at umuwi sa kanila.
Bagamat ibinunyag ni Allen ang lahat ng kanyang nalalaman, natuklasan din ng mga investigador ang mga ruta ng pagtakas, ngunit hindi nakahanap ng anumang bakas ni Frank o ng magkapatid na Anglin. Natukoy ng F B I na malamang na nalunod sila sa nagyeyelong tubig ng San Francisco Bay. June eighteenth, dumating ang isang sulat sa warden ng Alcatraz na nilagdaan ni Morris at ng magkapatid na Anglin. Ang nakasulat, "Little man, we made it." Ang Alcatraz Island Prison ay isinara noong March twenty-first, nineteen sixty-three. Bagamat maraming tao ang naniniwala na ang pagtakas ay nagtulak sa pagsasara ng bilangguan, ang mga tunay na dahilan ay ang high operating costs at matinding pinsala sa istruktura na dulot ng saltwater erosion. Makalipas ang ilang taon, muling binuksan ang isla bilang isang museo. Inilipat si Allen sa McNeil Island upang ipagpatuloy ang kanyang sentensya at pagkatapos ay bumalik sa kulungan ng Atlanta. Pinalaya siya noong nineteen sixty-seven at inaresto muli sa Florida ng sumunod na taon. Namatay siya noong nineteen seventy-eight. Kahit isinara na ang Alcatraz, isang kahoy na sagwan at mga homemade life jacket ang kalaunan ay natagpuan malapit sa bay. Sinabi ng pamilyang Anglin na nakatanggap sila ng isang mysterious autographed note sa libing ng kanilang ina noong nineteen seventy-three. Ngunit ang kanilang kapalaran ay nananatiling hindi alam. Hanggang ngayon, misteryo pa rin ang nangyari sa kanila.